What's up guys, it's me again, I'm Lucky Spark, and I'm back again for another YouTube vlog. And for today's video guys ay nandito po tayo ngayon sa Bataan and dito sa farm po ng Ricardo's Agriventure Farm. So kasama po natin sila Sir Eric po. At tingnan natin yung ubas nila guys. So bumisita tayo dito para tignan yung farm nila. So marami din silang tinatanim dito ng mga ubas at ibang prutas. So ayan.
Huwag lang ano, huwag lang maapektuhan ng grapes yung halimbawa, nakapupuon mo, kagaya niyan, naapektuhan kasi hindi ako nag-spray dahil may mga bunga pa eh.
Ito yung grapes nila.
Eh kanina, nag-spray ako, pinalot ko na lang yung natitirang bunga ito.
Hindi mo to natining sir, no?
Hindi po eh, wala nang oras.
Dikit-dikit bunga, dami. Daming variety.
Kayo kasi dalawa kausap ko <laughs> sa grapes na to. Sa kanya ako <laughs> nakwento kasi sa'yo lagi yung ano. Eh, nagbakasyon dito sa Maynila. Sabi ko, kita
Saan nga si Sir Lucky?
sa yung consultancy mo sa Zamboanga, no?
So mga sa Road Hill. Malaki na farm.
<laughs> Na ano niya na yung ano mo. Na,
Nag-message ko siya dati sa grafting.
Ah,
Yung ano ba, nag-ask kasi ako kay Sir Romel.
so mga ganito rin kalaki yung ano.
eto, pagka ano, palalakihin ko na to, i-remove ko na to. Kasi wala na siya oh. Wala na siyang mga node na maganda. Payat na yung ano
Ang
Ah, ganun
niya.
galing na.
pala yun.
Siya, matanda na kasi itong kwan. So, papalitan ko na siya ng bago. Mas active kasi pag bago. Pagka yung matandang ganito,
Oo, madali silang mamulaklak, mamunga. So ito na yung kasunod mo.
medyo ano na.
Pinapalaki mo to.
Kung alin yung lumaki dyan, yun yung iwanan ko. So, bahala sila maghabulan. <laughs> Kasi lumaki.
Ilang variety to dito sir, sa farm mo sir?
Marami-rami na po eh. Hindi ko na matandaan kung ilan. Siguro may mga 20 plus na.
Ah, ilan. Marami din pumupunta dito picking sir.
Marami po.
Marami din.
Halos 1 week lang nagbukas. Naubos na eh.
Ah, nahubos na. <laughs>
Eh kasi yung kada isang ano, 7 kilos, 8 kilos.
Oh. Ito sila na.
Dami kaya, malalaki pa.
Oh, eh sa isang pamilya po eh.
Ito ba yung ano sir na natumba sa bagyo dati, no?
Oh, yung dati. Kaya ginawa ko ng bakal.
Pinabakal mo na. Yun nga din sa ano.
Ah, kasi kahoy lang.
Oo, kasi napakahirap magtayo pagka tumumba.
Tumumba na.
3 beses na siyang tumumba eh. Kaya sabi ko eh, bakal ko na. Kaya lang, hindi mo naman mabawi yung Sa ubas yung gasto.
Oh, malaki gastos ng pag-greenhouse. Hindi basta-basta.
Pala talaga.
Dami pa rin.
Ganda na siya.
Kaya
Oh.
So, may isang laniti para sa itlog niya.
ngayon,
<laughs> Ganda na yung sisiromin guys.
Kasi yung isa na ano isa?
Kasama namin.
Dami niya kung
<laughs>
Laniti.
Solomon.
Solomon. Para naman saan yung Solomon?
Oh, yun na.
Ano kasi yun eh, yun yung may active ingredients talaga na pang trips.
Ah, Solomon at saka Laniti.
Tinitingnan ko lahat ng mga insecticide na nakalagay sa kanila pan trips, pero yung active ingredients niya hindi siya matapang sa trips eh.
Kasi nag-cartap ako. Parang effective din yung cartap.
Oo.
Kung na-immune din, but, ano no?
Ah,
Oh, kailangan kasi palit-palit.
Matagalan, na-immune yung
pepe.
Opo.
palit-palit para hindi sila ma...
Ayan.
Eto wala pang spray to, siguro may 3 months na. Kaya yung dahon niya sira-sira na.
Ilang taon na to, sir, yung mga vines mo dito?
Eto siguro mga 2 years na to. Tong mga to. Yun doon, 3 years yan yung malalaki sa labas.
Ah. Yes.
Yun yung pinakamaselan, yung red cardinal, siya pa yung nasa labas.
Actually, maselan yung ano, Red Cardinal. Siguro sa
Maselan po.
Oh.
location talaga yun. Pero doon sa La Union, ano, kahit saan.
Hindi sir, kahit saan.
Grabe din spray sa La Union, no?
Maselan talaga. Oo.
Grabe sila mag-spray din.
Eh sila, hindi ko naman kaya yung ganung spray na halos weekly.
Halos weekly.
Weekly, sila.
Tapos, ang magkano pang spray eh. Eto nga, 3,800 ako isang spray dito.
Oh. Gasto nga sa spray. Maintenance ka babawiin.
Ang sa akin naman, pagka nakalabas na yung bunga at hindi na tinamaan ng trips yung bunga, hindi ko na in-sprayan.
Oh, minsan-minsan na lang.
Hanggat kasi gabutil pa, tatamaan pa rin yan eh.
Oo, oh, tatawa. <laughs>
Magkakaano pa rin yan eh, yung markings nung ano eh.
Marking itim-itim.
Oo.
Mabutil na.
<laughs>
Kaya hinihintay ko siya bago mag-variation.
Oh, di ba na yan? Maganda, no?
Saka siya, ano, pula. Ayun, doon sa likod meron din.
Maganda to na pag pulo pa, no? Yung bunga dati.
Oh, kapal ng ano mo, oh. Yung isa mo. Anong variety yung maraming marami?
Baikunor din po yan, hindi natining.
Baikonur.
Ah, hindi na tining.
Hindi na tining, kaya dikit-dikit.
Pagpabayaan mo lang siya na hindi mo binawasan, gaganyan siya, marami.
Medyo ano na kasi nagpabungkal na ako ng lupa eh.
Pero kung bawasan mo,
Oo.
Nag-apply na kasi akong fertilizer.
oh, di ba? Maganda.
Yung sa irrigation mo, sir, ba? Ito, yung parang ano ganyan, tapos butas.
Hindi ko na pinapagana yan, sir.
Ah, ano, manual na to.
Oo, hose na lang para mabilis.
Hose na lang nga. Mabilis mo hose.
Kasi may grip ako dun sa likod. Pag sinabay ko to, hindi na kaya.
Hindi, oo, hindi kaya. Need ng pressure, no?
Ayan o, trips ang ano yan.
Mag ano, uy, ang ganda to bunga din, no? Baikunor din yun, sir.
Baikunor din.
Buti hindi mo to nilagyan ng parang resto na sit up, sir. Yung kainan ba?
Sa baba.
Mainit.
Mainit?
Mm.
Ah, paggabi, no.
Sobrang init.
Pero pwede mo itong negosyohin na ano, patasin sa may kainan dito sa baba.
Oo.
Tsaka mahirap pag may kainan, madadali ako ng BIR.
Ang ganda kaya. Ang ganda.
<laughs> Tsaka ano.
<laughs> Oo, lagyan ka ng tax dyan. Habulin ka.
Hindi, umpisa lang muna sa
Ayan, pwede niyong tikman. Ala namang spray yan.
Ah, sige.
Bike ko, no?
Maganda dito. Eh, tambar ko to sa ano, sa vlog.
Ilang beses na akong bumili dito.
Ayun yung katawba ko, sir.
Siyempre maganda naman ibang kulay.
Grafted ba to, sir? No? Grafted.
Ah, grafted.
Grafted to.
Yung sabi nilang maasim. Ganito talaga ang hinog.
Oo.
Sabi hinog.
Kasi pang wine talaga yan, di ba?
Anong barangay to dito, sir?
Nagkamayan.
Nagkamayan.
Magkamayan. Sa Bataan.
Kasi, kaya akala nila, pag namula, akala nila hinog na. Pero dapat ganito.
Oh, dark na dark.
Oo.
Matamis naman ng katawba, di ba?
Kaya, tikman nyo.
Pag hinog.
May konting, ano talaga siya ng
Mas
Kasi ano talaga siya
asim.
masarap nga siya sa ano.
kasi
Pero iba yung flavor niya.
wine type, no?
Oh, may ano siya.
Wine type.
Sarap siya.
Sarap.
Masarap to sa ano.
Makapal lang talaga yung balat.
Gawin siya ng jam. Katawba.
Pero yan, sinubukan kong gawing wine niyang baikunor. Pinaghaluan ko lang siya ng konting katawba. Ay, katawba, malaga. Mabango eh.
May ano siya.
Sabi ko mukhang masarap tong maging wine.
Yung Solomon mo tsaka Lanete, pinaghalo mo lang yun. Tapos sa isang ano, sa isang knapsack sprayer, gaano ilang tablespoon?
Sa Solomon, 5 ml. Tapos, Lanate, 2 tablespoon.
Ano, dalawang tablespoon. Ano ba yung 5 ml?
Yung Solomon.
Ah, Solomon.
Solomon. Insecticide yun, sir, no? Nandun yung gamit namin sa Road Hill.
Pero sa Cartap, okay rin ako.
Maganda rin yung karta po. Kaya lang kasi, pagka nagbubulaklak, ano yung pollinator eh.
Nawala yung ano niya. Ah, damay. Pati beast, no?
Pabilis.
Kasi matapang.
Tapang kasi.
Matapang kasi siya.
Mahirap nung pinatayo to, sir, no? Nung di ba, bumagsak to. Mas, oh, para ganyan.
Hinata ko po ng sasakyan. Tinali ko yung ano, tapos sasakyan ang pinangata ko.
Kasi umano din, no?
Yung tao ko, taga-alalay lang. Hindi kaya ng tao eh. Kahit ilan yung tao, hindi kaya tayo.
Nabumagsak yun, no, yung bagyo.
Makay mo kung may kumakain dito sa baba.
Oo.
Diba?
Maganda to.
Restaurant.
Kainan. Mas malaki nga pisto niya kaysa sa akin.
<laughs> Oo.
Yung sa akin lang, ano ba yun? 6 by 20.
Pag kasi sir nag-business ka ng restaurant, wala ka na magagawang iba eh. Tutok ka na talaga doon.
Tutok.
Oh, grabe din yung ano mo. Tutok.
Pero ano yung ano mo talaga? Focus mo ngayon?
Ang focus ko ngayon,
Kasi nag-ano ka pa, nag-crayfish eh.
yan. Yan ang pagpo-focus ko ngayon kasi malaki income sa crayfish.
Oh, mahal kilo niyan, di ba?
3.5 po.
Doon sa amin 2K. <laughs> Siguro dito mahal.
Nandito kasi mga Chinese resto. Yun ang susuplayan talaga.
Ah, kaya target mo. Nice.
Hindi kakayanin ng mga ordinary na tao na bumili nun para mga Chinese
Pwede rin pala.
Pang restaurant yan.
restaurant. Pang high-end na restaurant talaga.
Ito katawa guys.
Ang grapes naman, pag mature na yung mga leaves, hindi nila pinapakialaman, no? Na maliit lang.
Maliit lang.
Yung
Kakasibol. <laughs>
tag yung dulo. Puro sila sa dulo. Ayan, oh. Lahat ng dulo. Tama lang nila.
Trips.
Kaya sa akin,
So, sa Solomon sa Lanete mo, gaano mo frequent yung ano mo, spray?
kapag ka ganyang infected po, halos twice a week.
Pero pag natanggal na. Pero ako kasi nag-spray ako pag bagong prune.
Twice a week, sir, no?
Pagka ngayon may bulaklak na, kailangan ingatan mo sa thrips ang bulaklak eh. Kasi kung hindi, sira ang bunga. Hanggat hindi nabubuo yung berries, mag-spray ako. Ngayon, kung walang infestation, kung maintenance lang, pwede na yung weekly. Or twice a month. Pwede na. Pero hanggat nandyan kasi yung trip sa lugar niyo, dire-diretso kasi yung cycle niya. Kailangan ma-break mo yung cycle eh.
Nangingitlog kasi talaga yun eh, no?
Ngayon, pag wala na kayo nakitang nagkakaganyan, pwede na yung kahit twice a month, pwede.
Once a week.
Lalo kung naka-greenhouse.
Pero ang carpap effective rin talaga yun.
Opo, kaya nga lang po, pag may bulaklak, mahirap ma-pollinate.
Ah.
Kaya sa mga yung vegetables, ayaw nila gumamit eh.
Kalamiti, tsaka Solomon.
Kasi yung hindi masyado napopollinate yung ano, bulaklak.
Mga bulaklak.
Ah, kailangan din pala niya ng pollinator.
Oo.
Kala ko ano yun, asexual yung grapes.
Yung grapes, asexual naman. Kaya lang, mas maganda yung napopollinate sila ng ano pa rin.
Dumami.
Kasi pag asexual, base lang sa hangin yan eh.
Mm.
Ngayon, kung walang masyadong hindi malakas ang hangin sa loob ng greenhouse, steady yung ano, pangit yung buo ng berries.